Bagaman ang Pilipinas ay mayaman sa kultura at likas na yaman, marami sa ating mga kababayan ang patuloy na nakakaranas ng kahirapan. Sa videong ito ay samahan niyo ako sa isang malalim na paglalakbay sa 10 pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas. Alamin ang mga pagsubok na kinakaharap nila araw-araw at aalamin kung paano nila sinisikap na makaahon mula sa mga hamong ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalembangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Lanao del Norte. Ang una at ikasampu sa ating listahan ay ang Lanao del Norte, isang probinsyang kilala sa mayaman nitong kasaysayan at likas na ganda. Gayunpaman, matagal na itong nahaharap sa mga kaguluhan. Ang probinsya ay may mataas na datos ng kahirapan na may 30.5% na poverty incidence rate. Ito ay may populasyon na 742,000 at matagal nang apektado ng mga sagupaan sa pagitan ng mga pwersa ng gobyerno at mga grupong tulad ng Moro Islamic Liberation Front or MILF. Ang mga kaguluhan ay nagdudulot ng pagkaantala sa mga pang-ekonomiyang aktibidad, paglikas ng mga residente at pagbawas ng mga pamumuhunan na siyang nagpapalala sa kahirapan ng lugar. Ang kawalan ng seguridad ay nagiging hadlang sa pagbangon at pag-unlad ng probinsya. Dahil dito ay apektado ang mga paaralan at ospital at maraming mga bata ang nawawalan ng pagkakataong makapag-aral dahil sa patuloy na kaguluhan. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling matatag ang pag-asa ng mga mamamayan na muling manumbalik ang kapayapaan at kaayusan sa kanilang lugar upang maisakatuparan nilang muli ang kanilang mga pangarap. 9. Dinagat Islands. Ang susunod ay ang Dinagat Island na may maliit na populasyong 138,000 lamang. Ito'y kilala sa malinis na tubig at mayaman sa likas na yaman, ngunit dahil nasa Typhoon Belt, palagi itong hinahagupit ng malalakas na bagyo na nagdudulot ng matinding pinsala sa mga bahay at infrastruktura taon-taon. Ang probinsyang ito ay may 30.7% poverty incidence rate na nangangahulugang nakakaranas ng matinding kahirapan. Sa kabila ng kanilang kalagayan, patuloy na bumabangon ang mga taga-Dinagat Islands matapos ang bawat bagyo. Nagtutulungan sila para muling maitayo ang kanilang mga tahanan. Buhay na buhay ang bayanihan sa kanilang komunidad at ito ang nagbibigay lakas sa kanila para harapin ang mga pagsubok ng kalikasan. 8. Sultan Kudarat. Ang Sultan Kudarat, isang probinsya na mayaman sa likas na yaman, ay may 33.3% na antas ng kahirapan at tahanan ng humigit kumulang 874,000 katao. Sa kabila ng kasaganaan sa mga yaman, ang lugar ay dumaan sa mga sigalot at suliranin sa nakaraan na nag-iwan ng malalim na sugat sa mga komunidad. Maraming pamilya ang nawalan ng tirahan at kabuhayan dahil sa mga digmaan at kaguluhan.
Patuloy namang ipinapakita ng mga tao sa Sultan Kudarat ang kanilang katatagan. Determinado silang bumangon muli at buuin ang kanilang mga buhay kahit gaano kahirap ang kanilang mga pinagdadaanan. Ang kanilang tibay ng loob ay isang tunay na inspirasyon at patunay ng lakas ng tao. 7. Eastern Samar. Ngayon ay dumako naman tayo sa Eastern Samar, isang probinsya na kilala sa kanyang likas na kagandahan, ngunit hindi rin ligtas sa hirap ng buhay na may 35.6% rate na lubhang nakakaranas ng matinding kahirapan at ito ay may populasyong aabot sa 497,000 katao. Ang pinakamalaking hamon na hinaharap ng Eastern Samar ay noong taong 2013 nang manalasa ang Typhoon Yolanda. Isa ito sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan at iniwan nito ang probinsya na halos lubog sa pagkawasak. Libo-libong pamilyang nawalan ng tirahan at kabuhayan, marami ang nanirahan sa mga temporary shelters hanggang sa ngayon, at ang mga alaala ng trahedya ay nagdudulot pa rin ng takot sa mga tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang mga taga-Eastern Samar ay patuloy na lumalaban. Mula sa mga relief efforts hanggang sa muling pagtatayo ng kanilang mga tahanan, makikita ang kanilang tapang at determinasyon. 6. Western Samar. Ang susunod ay sa Samar Island pa rin, ang Western Samar. Isang probinsya na may poverty incidence rate na 35.8% na may populasyong aabot sa 815,000 residente. Isa sa mga pangunahing dahilan ng patuloy na kahirapan dito ay ang geographical na kalagayan, malayo at kulang sa infrastruktura. Dahil dito'y hirap makapasok ang mga serbisyong mahalaga tulad ng edukasyon at kalusugan. Ang kakulangan ng mga oportunidad ay nagiging sanhi ng patuloy na paghihirap ng mga residente. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang mga taga-Western Samar ay nananatiling puno ng pag-asa at patuloy na nangangarap ng mas maliwanag na hinaharap. 5. Davao Oriental. Pumunta naman tayo sa Davao Oriental, isang probinsya na mayaman din sa likas na yaman at may matabang lupa. Sa kabila ng yaman nito, marami pa rin ang nabubuhay sa malubhang kahirapan, lalo na ang mga magsasaka. Kulang sila sa makabagong teknolohiya at mababang kita mula sa kanilang ani, kaya't hindi sapat ang kanilang kinikita para matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sa kabila ng 38.9% na antas ng kahirapan at populasyong halos 596,000, ay nananatiling matatag at puno ng pag-asa ang mga taga Davao Oriental. Patuloy silang nangangarap ng mas magandang buhay para sa kanilang mga pamilya. 4. Zamboanga del Norte.
Ang Zamboanga del Norte ay isang probinsyang kilala sa magagandang baybayin at mayamang kultura. Gayunpaman, maraming residente ang nahihirapan dahil sa pagkakahiwalay ng mga komunidad sanhi ng kakulangan sa infrastruktura. Ang mahirap na topografiya ng probinsya na may mga bundok at mahabang dalampasigan ay nagpapahirap sa paggawa ng mga kalsada at tulay na mag-uugnay sa mga bayan at barangay. Sa kabila ng populasyong umaabot sa 1.8 milyon at poverty rate na 38.9%, dahil dito ay marami ang nahihirapan. Isa ng mga kabataan na hirap makarating sa kanilang mga paaralan at ang mga magsasaka ay hindi madaling nakakahanap ng tamang pamilihan para sa kanilang mga ani. Sa kabila nito ay nananatiling umaasa ang mga taga Zamboanga del Norte na darating ang panahon na magkakaroon din sila ng mas maayos na akses sa mga oportunidad na mag-aangat sa kanilang pamumuhay.
3. Maguindanao.
Pumapangatlo naman ang Maguindanao, isang probinsya na may poverty rate na 41.2% at may populasyon na nasa 1.7 milyon. Kilala ito sa mayaman nitong kasaysayan at kultura, ngunit tulad ng ibang probinsya sa Mindanao, matindi ang naging epekto ng dekada ng sigalot at kaguluhan dito. Ang kawalan ng seguridad ay naging malaking balakid sa pag-unlad ng ekonomiya at lalong nagpahirap sa mga tao. Maraming pamilya ang napilitang lumikas at iwan ang kanilang mga tahanan dahil sa kaguluhan. Ang kakulangan sa trabaho at serbisyong tulad ng edukasyon at kalusugan ay lalong nagpapahirap sa kanilang kalagayan. Sa kabila ng mga pagsubok ay nananatiling umaasa ang mga taga Maguindanao na darating ang araw ng kapayapaan at pag-unlad. 2. Basilan. Pumapangalawa sa ating listahan ay ang Basilan na may mataas na poverty incidence rate na 46.9% at populasyong 576,000. Kilala ang isla sa likas na kagandahan at mayamang biodiversity, ngunit tulad ng Maguindanao, matagal nang hinaharap ng Basilan ang mga problema mula sa insurgencies at armadong grupo. Dahil sa kawalan ng seguridad, maraming pamilya ang nawalan ng tirahan at kabuhayan. Sa kabila ng mga panganib ay patuloy na bumabangon ang mga taga-Basilan at umaasa sa araw ng kapayapaan. Nagsusumikap silang makabalik sa normal na buhay at makaalis mula sa kahirapan na may tiwalang makakamit din nila ang mas magandang kinabukasan. 1. Tawi-Tawi. At ang huli at nangungunang probinsya sa ating listahan na pinakamahirap sa Pilipinas ay ang Tawi-Tawi, na may pinakamataas na poverty incidence rate na 50.5% at populasyong 460,000. Matatagpuan sa pinakadulong bahagi ng Pilipinas at kilala ang Tawi-Tawi sa malaparaisong tanawin at masiglang kultura. Ngunit dahil sa layo nito, maraming lugar dito ang mahirap maabot. Kaya't nahihirapan ang mga komunidad na makakuha ng mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan at malinis na tubig.
Kailangan ng mga residente ng Tawi-Tawi na harapin ang matinding hamon para sa serbisyong pangkalusugan at edukasyon. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas maayos na infrastruktura. Gayunpaman, patuloy na nagpapakita ng tibay ang mga taga-Tawi-Tawi. Sila ay umaasa na darating ang araw na magkakaroon sila ng mas maliwanag na kinabukasan, lalo na para sa kanilang mga anak. At dito na nagtatapos ang ating paglalakbay sa 10 pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas, kaibigan. At nalaman natin ang mga hamon na kanilang kinakaharap mula sa mga kalamidad hanggang sa mga sigalot. Ngunit nakita rin natin ang hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino, ang kanilang determinasyon na makaahon mula sa kahirapan. At nalaman natin ang mga hamon na kanilang kinakaharap mula sa mga kalamidad hanggang sa mga sigalot. Ngunit nakita rin natin ang hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino, ang kanilang determinasyon na makaahon mula sa kahirapan. Ipinapakita ng bawat komunidad na sa kabila ng mga pagsubok, ang pag-asa at pagkakaisa ay ang kanilang sandata upang harapin ang kinabukasan. Kung nagustuhan mo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na rin para mas marami pang ganitong mga usapan. Sama-sama nating tulungan ang ating mga kababayan, kaibigan, at isulong ang pagbabago para sa mas magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood.